Alam niyo ba guys na ang mga superworms ay gamot sa stress? Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano. Una, ipitin nyo lang yung superworm na ganyan. Tapos itapat nyo sa aquarium guys. Ayan o. May nakikipaglaro na sa inyo. Si <laughs> Pafu Pafu. Napaka-active nyo oh. Maghanap kayo ng butas. Diyan nyo ihulog guys. Ayan o. Oops. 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 Grabe guys. Take down ni Pafu. <laughs> Wasak yung superworm oh. O, di ba guys? Ulitin nyo lang guys. Ipitin nyo, tapos itutok nyo lang sa <laughs> mga alaga nyo. Bilisan mo, reels lang to, mabilis lang to. Ayaw mo? Kay Tokomo na lang. Tokomo. Ayun o, si Tokomo, ang bilis. O, Tokomi, second chance mo na. Take down mo na yan. Ayun. Take down. Smile. <laughs> So kung na-stress kayo guys eh, bumili lang kayo ng superworms. Mawala yung stress nyo. Gayahin nyo lang ako guys. Ayan o. Saan na siya? Ayun o. Boom. Pansit Canton. Boom. Pafu, pafu. Lakas mo kumain. Kaya wag na kayo magdalawang isip guys. Bumili na kayo ng superworms. Nakakatanggal ng stress. Huwag mong sa aming tweezer ha. Oh, last bite Tokomo bago tayo matulog. Ay grabe, pati tweezer. Pati tweezer. Pati tweezer. Sabi ko wag isamang tweezer. Paniguradong tanggal ang stress nyo guys.